Ka-jamming, flex ko lang sa inyo. Papunta ko ngayon ng S M Santa Mesa. Ngayon, meron dito nga unano na namamalimos. Lagi, pag nakikita ko yun, laging nakago. Kaya hindi ko matsambahan. Sana mamaya ay pipilitin ko na matsambahan siya. Tapos, basta babagalan ko para, ano, mabigyan natin siya. Kasi, yung init ng panahon, alam mo yun, yung nakakaawa, di ba? Eh, halika, ipapakita ko sa inyo. At tatanungin din natin kung anong pangalan niya. Ha? Wait lang. Sige, saglit lang. Ayan na siya, oh.
Ayan, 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 papupuntahin natin yung unano na yan dito sa akin.
Pero nakago pa rin ako. Pero babagalan ko talaga at hindi ako papayag na hindi siya makakalapit sa akin at hindi ko siya makakausap. Saglit lang, saglit lang. Ayan. May papunta sa akin na, na ano ulit. So, kuya, video kita. Ang pangalan mo?
Okay lang. Raymond.
Ha?
Raymond.
Raymond, tagal ka na rito?
Opo.
Ha? Oh, eh. Sige. Da. Eh, panoorin mo lang ako, ha?
Opo.
Sabi mo, shout out kay Raymond. <laughs> Katuwa naman. So ayan, di ba mga kajaming, nalaman na natin na ang pangalan niya pala ay si Kuya Raymond. Di ba? So alam mo yun, na uh, nakakatuwa na nakapagbigay muli tayo dun sa mga ganong klase ng tao na kahit na uh, walang kakayanan na maghanap buhay, pero nabibigyan natin ng pampasig, kaunting kasiyahan. Uh, so mga kajaming, pasensya na kayo at medyo binibidyo ko yung mga ginagawa ko. Magi parang libangan ko na lang din na parang tumutulong ako sa kanila. So huwag niyo sanang mamasamain yun na lahat ng ito ay ginagawa ko para magyabang or anything. Ang sa akin lang ay parang yung ginagawa ko ay meron akong pinagkakaabalahan, at the same time yung ginagawa ko ay parang nakikita ko na bukas naman pala sa kalooban ko or bukas sa kalooban ko yung mga ginagawa ko to. Siyempre, hindi naman tayo pare-pareho ng estado sa buhay. So, mas maganda pa yung nagbibigay tayo kaysa sa umaasa na lang tayo sa iba. So guys, uh, muli, maraming maraming salamat sa inyo at sana uh, nag-enjoy kayo sa vlog ko ngayong araw na to. Bye-bye!